Okay. Expert sa mga ganito.
Lahat ng dinig ko pala natin sa una.
Malubog yan.
Yo!
Yo! Yes, yes, yo!
Ready for upgrade.
Yo, yo! Yan, ganyan dapat.
Get ready for upgrade.
Parang tuwid dito tutoy ah.
yeah.
Tama lang.
Lahat lahat ang konti, boss. Dalawa naman na tayo.
Wag na. Kaya na ikon eh.
Yan, tama na dyan. Baka,
Si Sir G po ang nag ngayon.
baka, um,
Nanipata po sa pangarya ko.
baka umusok yung bumbunan.
Hmm, tama lang yan. Basic.
Basic.
Siyempre, hindi na ako matibog nun. Ako lang Maria. Ay, big out.
Hindi nga kumatibog, sir. Dotori.
Yung ori po, yung klase po ng area, depende po sa aryahan. Minsan po ay malundo, minsan ay pisar. Kapag bato ang may batong malalaki, dapat malundo ang area mo. Pag nasa lusaya, natisarin mo yun. Depende sa lusay din.
Depende sa lusay.
May
<laughs>
Talusay.
matataas, may mga matataas na lusay.
Merong makakapal. Talusay.
Ne.
May mga kapal.
Ay, tutoy naman pala matibog.
Ayos. Ah, isang bantasan pa yun. Haba.
Nagbatasan na, sir. Yun yung 400. Ay, yung 300. Pag maba.
Ay, hindi dalawang daan lang. Ay, kaka minsan yung nagagawa eh. Hindi, iba naman nila si Chok. Iba naman si Chok at ballpen.
Di boss, pagilira na.
Pag, pag ano na eh. Pati.
Doon tayo mamaya kasi.
Paano eh, pag ano na na eh. Pag ano na na eh. Kabila, dito, kabila.
Nahirapan po at malakas ang hangin.
Medyo malakas pong hangin. Sige.
Sige, sige, lunduin kami sir dito.
Pera.
Natataas na ang bato dito. Tapat nito malaki nito yun.
Yan. Sige.
Sige, tuloy-tuloy na.
Paano na ito eh. Parekoduhan na.
Paliko alaang.
Sagaran lang yan.
Sagaran laalalim, usok ang bunbunan mo dyan.
Bunbunan. Ay, dumugo ang ilong patay. O, tapos na po.
Yon! Ayos!